Ganito, paggising ko ng umaga, ini-start ko na tong mga sasakyan ng asawa ko. Ayan, warm up na para paglabas ay mainit na, papuntang trabaho. Ito yung sa akin, na warm up ko na. Ito ang hirap dito sa Alberta pag sobrang lamig. Ayan, check mo yung mga goma niya. Naka-start na to. Sa anak ko, gagamitin niya rin ngayon. Estudyante at saka nagpa-part-time na may trabaho sa airport. Ayan oh, mababa yung hangin oh. Ito ang problema dito pag sobrang lamig dito sa Alberta. Negative. Kahit walang pako ito, nag-ano, naglilik minsan. Ayan. Oh, ipla-plug natin ito. May portable na panghangin tayo. Ito ay doon sa caravan ng misis ko ito. Oh, grabe lamig. Ang sakit sa kamay. Wala akong gloves. Ayan, oh. Ayan, oh. Below 20 PSI siya. Kailangan lagyan natin ng 35. Kulang sa hangin, nak. Ayan, si Banawe Red Bee. Oh, ayan. Wala sa 20 PSI kanina. Oh. Kaya kailangan, nak, kung maghapon ka sa trabaho, sobrang lamig, i-check mo rin, iikutan mo rin yung mga goma, ha? Kasi ito ay may ano to, may TPMS sensor yung summer tire niya. Pinalitan ko ng rim ng Nissan, tapos ano, wala siyang ano, ordinary. Ordinary. Ayan. Nissan Murano. Ayan, oh. Size 18. Size 16 lang yung ano niya, yung original niya, pero magkasintaas yung nilagay ko. CX-3, ayan. Oh, size 18. Nilagyan ko ng pang Nissan Murano. Yan.
Pero size 16 lang yung ano, yung tire niya na naka-recommended sa pintuan. Ayan ang tire technician. Pero kasintaas nung 16 at saka yung 18 na nilagay ko. O yan, alis na yung anak ko. Yan ang ano ko dito, kaya hindi ako makauwi-uwi sa Pilipinas eh. Oh. Inaalalayan ko pa yung aking anak. O, ingat ka. Ayan, yung mga baguhan lang na driver. Kung walang hangin kasi yung goma niyan, pinatakbo mo hanggang doon sa labasan, pag doon mo napansin na flat, sira na yung sidewall mo kasi yung bigat ng sasakyan, magsasuffer yung sidewall, lalo ngayong malamig, madaling mag-crack yung mga goma. Ganun po yun. Kaya madaling sumabog. Kaya recommended dito ay hindi siya expire.